Ngayong araw nga pala ay magkakaroon na tayo ng bagong aquarium. Hindi na kasi nagagamit ito ni Tampi Story at napapabayaan na lang. Kaya sa bumili nga pala ako ng bago, ito nga pala ay ating pagtsatsagaan. So paano guys? Tara! Ngayong araw nga pala guys ay pupunta tayo kay Tampi Story. Mabuti na nga lang walang pasok ang mga bata kaya nandito si Tampi Story sa kanilang bahay. Titingnan ko nga pala ang kondisyon ng binibenta niyang mga aquarium. Medyo malabo na nga pala ang karamihan sa kanila at meron na ring mga stain. Sa pamamagitan nga pala ng scraper at liha, ito nga pala ay ating mapapalinaw. Ang kagandahan nga pala dito ay meron na ring stand na kasama at presyong kaibigan lang. Kaya naman guys, maraming maraming salamat kay Tampi Story. May mga lamang crayfish pa nga ito na kailangan niyang tanggalin. Meron pa nga dito maliliit na isda na napakaganda ng mga kulay. Habang nagtatanggal nga pala si Tampi ng tubig, dumaan naman ako sa aking kaibigan. Manghihiram kasi tayo ng tricycle kay Purge para dito ilagay ang ating mga aquarium. Mabuti na nga lang marunong pa ako gumamit ng tricycle. Nagpapasalamat nga pala ako kay Tampi dahil tinulungan niya ako. Wala naman daw siya gagawin ngayong araw kaya sasamahan niya tayo. Hindi kasi ito kakayanin ni Kuya Boy Machonurin kung tayo lang mag-isa. Kaya nga pala tayo bumibili ng mga aquarium dahil magbubukas na tayo ng bagong business. Napansin ko nga dito na kinain na ng kalawang itong mga bakal. Ito nga pala ay mahuna na at kailangan na nating ipagawa. Mabuti na nga lang merong malapit ditong welding shop. Ako na nga rin pala bumili ng mga materyales para makatipid. Dito rin kasi nagpapawelding si Tampi Story kapag may problema ang stand ng kanyang mga aquarium. Bali guys, magtitinda nga pala ako ng mga gapi. Iba't ibang mga strain nga pala ang ibebenta natin na sana bumili kayo. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!